Ngari dito nakita man ninyo ganina na nana atong mga bako dito ganina. So isa gikan sa kumpanya, ang isa marag personal to namo kay itabang man po mi kaayo diya sa dalan. Ang ato sa munisipyo nasa karon pa ni musaka kay nanguha mi flat car sa probinsya kay group kani nga flat car. So karon mga tingali ba si kaya ng mga tulo <clears throat> ka bako ang mo lihok ditong dapita kay nakita man ninyo nga medyo diri sa unahan napay gamay nga medyo na landslide. Kinahanglan ato tong gipatan-aw nako sa mga engineer ganina, kinahanglan nga ayuhon to tong dapita kay basi mo mahugmak pa to. Naka mo mismo nakakita man ganina. So paningkamutan nato ni kung tumakaya nga mahuman tanig dali. Kaya aron makalatas pod ang taga Barangay Binikalan, Mahayahay, kung naay mga emergency mabalik ang normal ilang kinabuhi. So ang atong DSWD ganina ni uban man. So tagaan tabangan tingay nato tong nahitungdan katong nahitabuan pamilya, tingali pagkahuman niini iplastar sa nato na ilang katong namatay, nangamatay. Then napamay upat kuno ka buok, duha pa may nakuha ganina. So napay upat ka buok nga nabilin sa ilalom, mao to gitabangan karon og kuha sa bako. To aman tanan ang atong taga-Saras, tanan ang atong mga ultimo tanan ahensya to karon dito nagtutok. So di tingin nato na undangan mintas di nato makuha po itong mga uban to sa ilalom. Pero ako ipasalig nga matabangan ang uban nga ang mga pamilya nga mga biktima ani nga trahedya.